Ayan mga kababayan, uh, bumalik tayo dito sa may uh, Alonso Street. Ito yung nineteen million, ano, worth nineteen million na pinagiba ni Yorme. Ngayon ito po ay, uh, ito yung barangay hall na fourth floor. Tapos ito na lamang po yung natitira ngayon. So umabot din siya ng ano, mga one month na rin ano, nung inumpisahang uh, i-demolish ito. Ngayon buti may mga ganito ng ano, mga makina o mga machine na nagtitibag, mas uh, madadali ano yung uh, kanilang uh, pagde-demolish. Punta tayo dito sa may kabilang side. By the way, uh, sako pa rin ito ng uh, Santa Cruz, Maynila. Uh, corner ano lang po ito, Dorote, Doroteo Jose. Mga ilang blocks lang ano from uh, Doroteo Jose L R T Station. Ayun no. Punta pa tayo sa kabilang side. So ito yung mga ano rito, mga tindahan dito sa kabilang side. Ayan, ayan. By the way, ito yung ano, Arellano High School. Kahit pa paano malaking uh, kaginhawahan na rin po ito sa uh, eskwelahan na ito dahil uh, natakpan sila nitong ano eh, nitong uh, barangay hall, uh, fourth floor ito no. Mas mahaba rin, makitid na mahaba, tas uh, hanggang fourth floor. Ayan, na uh, nung uh, pag-upo na pag-upo ni Yorme, ang uh, kanyang uh, naging direktiba nga, no, yung mga naging obstruction, mga buildings na itinayo, marami ito no mga kababayan, buhat nung ano, nung uh, hindi na siya naging mayor. Tapos nung uh, pag uh, upo na pag-upo niya, isa sa kanyang mga naging direktiba nga ito nga po yung pagtanggal ng mga obstruction dito po sa sidewalks. And uh, ito nga po no, uh, eskwelahan pa itong ano, uh, naharangan nitong uh, building na ito, itong barangay hall.
Maabot na rin ito ng ano eh, mga isang buwan na rin mga kababayan. Eh, mga ano lang naman din po yung uh, gumagawa dito, yung mga kawani po ng uh, pamahalaan ano, uh, sa, sa City Hall. Ito yung mga nagtatrabaho po rito, yung demolition team. Ayan, kumbaga mga per day lang naman sila eh, arawan. Uh, pero mas mabilis siguro ang uh, trabaho nito kung uh, yung talagang may mga contractor talaga yung kukunin nila. Pero kahit papaano po, uh, ito na lamang po yung natitira oh. So uh, ilang haligi na lamang yan sa ano, sa bandang uh, second floor ang kanilang uh, titibagin. At uh, malaking bagay yung uh, makina na ito, mas napapadali yung kanilang uh, trabaho. So nung naumpisahan itong ano, tibagin, meron pang mga sumunod na I think mga anim na barangay hall. Yung iba nagkusa na, no? Yung mga barangay captain, yung mga building nila, ang mga barangay hall nila na nakatirik o nakatayo sa, sa mga sidewalks, may mga barangay captain na, na nagkusa na. Nagkusa na silang uh, magtibag. Di na nila hinintay yung uh, uh, puntahan pa sila ni Yorme. So natuwa naman si Yorme at uh, dahil uh, may mga nagkukusa at saka may mga sumunod pa mga barangay captain na pinatibag na rin yung kanilang mga barangay hall. Kasi nga obstruction sila eh sa sidewalks. Apat na palapag ito eh mga kababayan, at uh, ito na lamang po yung natitira. Ito yung eskwelahan ano, Arellano, Manila North High School. So maraming mga debris ito, ina inaano naman nila. Sila na rin yung uh, naghahakot. Tapos yung mga bakal, inaano nila, binubukod nila kasi uh, nilalagay nila sa sasakyan.
Nasayang lamang tuloy, ano, biro mo, nineteen million. Ay kaya lang talagang uh, kailangan tanggalin eh. Nasabi nga ni Yorme, no, uh, may batas na ng kanyang uh, pag-upo. Kaya't uh, uh, isa-isa na nga pong uh, ginigiba ngayon yung mga barangay hall. Siguro napapanood nyo rin po ano, sa mga social media at saka sa mga television, ano, yung mga barangay hall na tinitibag. By the way, nasasakupan nga po pala ito ng ano, uh, Santa Cruz, Maynila. Ay, yung street na ito is uh, Alonso Street. Yan, ito naman yung uh, way na yung papunta doon, Doroteo Jose yan. So mga ilang blocks lamang pagka diretso nyo doon ay uh, yung uh, Doroteo Jose L R T Station po. Ah, nag ano, nag uh, karga ng tubig ba to? O gasolina.